Si Paru-Paro at si Alitap. Si Paru-Paro at si Alitaptap.
Isang batang lalaki na naglalaro sa kagubatan at may nakita siyang hardin na puno ng bulaklak. May isang paru-paro sa hardin na umaamoy ng mga bulaklak. Ang babango ng mga bulaklak dito. May nakita akong mahiwagang paru-paro. Ang ganda naman ng kulay niya. <laughs> Ng bata ang paru-paro.
Nahuli ng batang lalaki ang paru-paro at pinaglaruan hanggang sa ito ay naiwan na nakabaligtad at nahirapan sa lupa. Ng tulong ang paru-paro. Ngunit ang gagamba na dumaan ay masyadong abala sa paghahanap ng pagkain. Tumanggi rin ang gagamba na tumulong dahil abala ito sa paggawa ng kanyang bahay. At narinig ni Langgam ang paru-paro na humingi ng tulong. Sinabihan ng paru-paro si Langgam na tulungan siya, ngunit tumanggi si Langgam. Sabi ng Langgam, "Gusto kitang tulungan, ngunit nagmamadali ako. Maganda ang sikat ng araw at naghahanap ako ng makakain." Umalis si Langgam at iniwan ang kaawa-awang paru-paro.
Nanalangin ang paru-paro para sa tulong. Habang handa na itong sumuko, isang kumislap na ilaw ang lumapit. Ay isang alitaptap na nakakakita sa kalagayan ng paru-paro. Nag-alok ng tulong ang alitaptap at sa tulong ng ibang alitaptap kanilang itinaas ang paru-paro pabalik sa kanyang mga paa. Nagpapasalamat ang paru-paro sa kabaitan ng mga alitaptap at nagpapasalamat sa kanilang kabutihan. Napagtanto nito ang tunay na mga kaibigan ay yaong mga handang tumulong sa panahon ng pangangailangan.
At yan ang kwento ng si Paru-Paro at si Alitaptap. Lagi nating tatandaan na makikilala mo kung sino ang iyong tunay na kaibigan sa oras ng pangangailangan. Huwag mag-atubiling tumulong kung may kakayahan. Mas maigi ang nagbibigay ng tulong kaysa ikaw ang tinutulungan. Hanggang sa susunod, mga bata, paalam!